Ay, kabilis tumakbo. Ay, putik. Uy! Uy! <laughs> Kaya nga ba ng three hundred pesos na to na makagawa ng recipe na pang negosyo? Yan ang susubukan natin dahil may lalagyanan ako ng burger dito. Pero di ko alam kung ilan ang...
Ay teka, may nag-request nga pala ng recipe sa page mo.
Baka ikaw na naman to ah. Check ko. Pa-request po ng chow fan negosyo recipe, yung kakaiba po sana. Salamat po in advance. Teka, parang pamilyar ang itsura. Pero yung pangalan kakaiba. Christiana McGregor. Yan mo na nga. Sige, yung chow fan tsaka burger, pagsasamahin ko dito. Kaya samahan niyo ko mula sa pamamalengke hanggang sa pagluluto nito. Actually, first time kong gawin ito kaya hindi ko alam kung ilan ang magagawa ko. At malalaman din natin mamaya kung kikita ba ang recipe na to or kung malulugi tayo. Pero ang three hundred pesos na to, ingredients pa lang ang mabibili natin dito. Hindi pa kasama ang gasol, transportation, lalagyan or kung ano pa man. Kaya tara, simulan na natin to. Ah, magkano po yung siomai holiday?
Isang kilo po?
Yung isang supot.
Opo, isang kilo, ah, one forty.
Sige po, one forty. Kasi ah, kailangan natin yun sa chow fan. Alam naman natin na ipinangtatoppings yun sa may kanin. So try natin gawing burger patty. Ano nga po, isang pirasong carrots. Tsaka po ano, ah, dalawang sibuyas. Magkano po yan? twelve po. Tsaka po paminta. Pino po. five lang po.
Kilo.
Opo, ito po. Sa itlog.
Puti.
Opo.
Ano po, eight ang
Apat po. Bigas po, yung tig fifty isa. Isang kilo. Kasya siguro yun, no? Hmm? Marami na yun kasi patty lang naman gagawin natin. Oyster pong maliit. Magkano po yan?
Ba't binibidyo mo?
Vlog po yan. <laughs> So yun guys, ah, nakapamili na tayo. Bale, hindi na tayo bumili ng asin, harina at saka toyo. Kasi meron tayong sumobrang ingredients doon. Kasi ang kailangan lang naman natin ay isang kutsaritang asin, dalawang kutsarang toyo at tatlong kutsarang harina. Kaya tara, uwi na tayo para makapagluto na. Yun nga guys, ah, two hundred seventy pesos ang total ingredients cost ko. Pero hindi na ako bumili ng mantika kasi may natira pa ako dito. Konti lang kasi magagamit natin dito, kaya siguro ang idadagdag ko na lang sa costing ay sampung piso. I-remind ko lang kayo guys na ang presyo ng mga ingredients natin ay magkakaiba. Depende kasi yan sa lokasyon nyo or kung saan nyo nabili ito. Kaya kung medyo mataas ang presyo dito or mas mura, kayo na ang bahalang mag-adjust sa presyo ng kada order nyo. Kaya tara, magluto na tayo. Isaing na natin yung isang kilong bigas. Guys, magpapasobra tayo ng tubig dito para medyo maging malata yung kanin ko. Halimbawa, limang takal ang bigas nyo. Anim na takal ng tubig ang ilalagay nyo dito. Nagbuhos lang ako ng dalawang kutsarang toyo pampakulay. Diba, sixty-six pieces yung laman ng siomai na nabili ko. Yung sixty-six na piraso, hihiwain natin into small cubes. Heto kasi ang ihahalo natin sa kanin. Then, magbati tayo ng dalawang itlog. Naglagay lang ako ng asin at paminta pampalasa.
Tapos, pirituhin na natin to. Then, hiwain natin ng maliliit gamit ang sandok. Kapag malapit na maluto yung kanin, ihalo na natin yung itlog dito. Sunod naman isang pirasong carrots at sixteen pieces na siomai. So, takpan natin hanggang sa maluto yung kanin. Heto naman yung sobrang singkwentang piraso. Hihiwain lang natin na parang giniling. Heto din ang magsisilbing pati ng chow fan nyo. So, luto na yung ating kanin. Haluin lang natin itong mabuti. Next, ibuhos na din natin yung isang sachet ng oyster sauce at isang kutsaritang paminta pampalasa. Kaya kung gusto mo maging chinita, suminghot ka ng paminta. Paniguradong sisingkit ka. Kakabaheng. <laughs> Guys, etong dahon ng sibuyas, hindi ko na sinama sa costing. Dahil optional lang to at may tanim kami ng dahon ng sibuyas dito. Itinanim namin to para hindi kami bili ng bili kapag kailangan namin ng pang-design sa recipe ko. Ibuhos na natin yung fifty pieces na siomai sa mixing bowl. Dalawang pirasong sibuyas, paminta, asin, tatlong kutsarang harina, at dalawang pirasong itlog. Guys, kapag napansin yung medyo tuyo pa yung mixture nyo, magdagdag lang kayo ng itlog dito. Kailangan kasi magdikit-dikit yung siomai natin dito para hindi masira habang pinipirito. Gumamit lang ako ng pangmolde ng ating patty. Medyo makapal yung panghulma ko kaya medyo tataasan ko mamaya yung presyo ng kada order ko. Grabe, ang ganda ng itsura. fifteen pieces ang nagawa kong patty dito. I-freezer muna natin at patigasin. So kapag matigas na, ipirito na natin to. Konting mantika lang ang gagamitin ko, kaya ang nilagay ko lang sa costing ay sampung piso. Pirituhin na natin yung siomai patty. Kaya kung gusto mong magnegosyo nito, i-mention mo na sa comment section yung business partner mo. Kakaiba kasi ito at malay mo, heto ang papatok sa lugar nyo. Pwede mo kasing gawin sa gabi yung patty na to, tapos kinabukasan mo na lang ipirito. Magmolde naman tayo ng ating kanin. Guys, bilog itong gamit ko. Kung gusto mong hugis triangle, bahala kayo. <laughs> Grabe, itsura pa lang nakakatakam na. Ipatong na natin yung patty dito. Tapos, yung chow fan ulit ang ipang-iibabaw ko. Guys, heto yung lalagyan na ating gagamitin. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili ito. Pwede din kayong gumamit ng styro para mas mura ang lalagyan nyo. Kasi yung lalagyan na to pumapatak ng limang piso ang kada piraso. Heto ng ating chow fan burger. Pwede mong ibenta ng forty pesos ang kada order nito. Pwede mo ring babaan ng presyo basta ibang lalagyan ang gamitin nyo.
So yun guys, ang total na nagawa natin ay fifteen piraso. At pwede mong ibenta ito ng forty pesos. Pero kung gusto mo mas mababa ang presyo, huwag kang gumamit ng lalagyan nito. Kasi pumapatak siya ng limang piso kada piraso. Kaya kung limang piso to, tapos i-times mo sa fifteen piraso, pumapatak na seventy-five pesos ang nagastos natin sa lalagyan na to. Pero kung gusto mong thirty-five pesos lang ang bentahan nito, ilagay mo na lang sa plato. So kung seventy-five pesos ang lalagyan natin, tapos i-add mo siya sa total ingredients cost natin na two hundred eighty pesos. Kaya kung forty pesos ang presyo nito, i-times mo siya sa fifteen piraso. Kaya ang magiging kabuuang kita ay six hundred pesos minus three hundred fifty-five pesos na puhunan. Kaya pumapatak ang tutubuhin ay two hundred forty-five pesos. Isang kilong bigas pa lang yon. Tapos isang supot ng siomai lang ang nagamit natin dito. Actually guys, ah, marami pang natira sa kanin ko. Kahit twenty orders magagawa nun. Eh hindi ko na lang nagamit kasi kinapos ako sa pati yung pinaka-siomai. Kaya naman, tikman na natin to. Kaso, ang problema ko, wala akong dalang kutsara. Kaya kakamayin ko na lang to. Grabe. Napakasarap niya. Alam mo yung may burger ka na tapos lasang chow fan pa. Solid. Ito yung pagkain talagang mabubusog ka. Kumbaga para ka lang kumain ng ano dito eh. Siomai rice. Kaso upgraded nga lang. Yun nga lang, medyo makalat kasi hindi ako nakapagdala ng kutsara. Diyan muna kayo guys ha. Medyo makalat, maghugas muna ako.
Diyos ko, may pagkain na naman. <laughs> Ay, nako. Po, sarap na kainin. Uy, sa akin na to. Bye-bye!
Hmm, dami-daming maiiwanan kutsara pa. Teka. Bakit? Ilan na lang to? three, six, nine, twelve. Kulang ng tatlo. Ba't ganun kanina kumpleto to ah?
Mm.
Minumulto na naman yata ako dito.
Mm.
Bakit ngayon ka pa kung kailan magdidilim na?
Kakaiba tong burger na to ah.
Nawalan pa ako ng tatlong piraso. Eh, eh may babae.
Mm.
Putik yan.
Mm. Sarap talaga nito.
Ngayon ko lang nakita to ah. Eh, may kulay pa yung buhok.
Sana sa susunod may drinks pa.
Sino kaya to?
Mm. Mm.
Miss? Miss, miss. Uy. Ay! Parang familiar ang itsura mo. Di ba ikaw si... Uy! Di ba ikaw si Christiana?
Hindi.
Christiana McGregor!
Hindi ko yan!
Uy! Putik! Eh, kabilis tumakbo. Ay, putik! Uy! Uy! <laughs> Uy! Uy, Christiana! Ay! Naiwan mo tong... Ay, naiwan yung dalawa. Ay! Na, naiwan yung dalawa, kaloko.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.